Meron akong kwento! Ano yan? Halina't pakinggan ninyo ako!
Napanood nyo na ba ito? Patok ngayon sa YouTube ang commercial ng isang T V brand na ang gimmick, manakot po ng mga aplikante sa trabaho na kunwari ay katapusan na ng mundo. Yan at iba pa ang nakakaaliw na viral videos, tampok sa mga kwento ni Marc Logan.
Patok ngayon sa YouTube ang commercial na ito ng isang brand ng T V. Pumaprank ang peg, kinumpleto ang hidden na set, isinampa ang giant T V set, at ready na ang kanilang trip. Mga aplikante ng trabaho ang target. Habang isinasagawa ang interview, eto na ang eksena na makapanindig balahibo. End of the world na parang totoo. Kung di ka ba naman tumakbo, ewan ko na lang sa'yo. Speaking of end of the world, ganito raw ang eksena kapag signal number ten na. Ayon sa latest forecast, ang bagyong Siomai ay lalakas na magtatangay sa inyong mga sinampay. Sasabayan pa ito ng namumuong L P A o yung laglag pantalon agad-agad. At sa mga susunod na araw, masasabi ninyong totoo ang kasabihan na ang basurang itinapon nyo, babalik din sa inyo. Nag-uulat ng hupot-hubad, Ben Loyloy para sa Peklat Free T V. Marc Logan, Patrol ng Pilipino.